Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bali, meron po tayong bisita dito na isang professor po sa college. Binso kung tawagin dito yung school sa lugar namin. Bali, ito po yung nasisir yung bisita natin. Isang professor po. Tapos ito po yung kanyang mga gamit na pinakita sa atin. I-live na rin po natin para magkaroon din po ng idea yung iba sa mga iba't ibang klase ng mutya ng kalikasan. Bali, ayan, mag-aantay-antay lang po tayo ng tatambay. Sige sir, simulan nyo na rin po. Alin ka po ang ay paliwanag nyo nga isa-isa sir kung anong mga bisa at tangan ng mga gamit nyo.
Ito ay dignum goma.
Ano yan?
Ito, oo.
Dignum sinukuan ano?
Oo, sinukuan. Pero ito ay antigo.
Ah, iyo, maaari nga.
Malayo na ang narating nito. Napapunta sa hanggang napapunta sa akin.
Kita ang imahe ano. Ano matibay, mga ganyan. Ay, yung iba sir. Ano yung mga yan?
Ito, tagatak ito.
Tagatak, ay binigkis na ano, ang bato.
Binigkis, oh.
Ayun ang san, ano yan, gamit.
Sa bala din ito eh.
Yan. Ah. Masakit niyan.
Sa bitbit mo ito.
Masakit niyan. Ay, ang iba na yun, sir. Ang gaganda niyan.
Ito, mutya ito, mutya.
Gandang tanghali din sa'yo, pare. Mutya na ka na yun, sir.
Ito ay kinaloob sa akin eh, basta sabi nila ay mutya ito.
Mutya daw saan yan.
Hindi niya na ipaliwanag kung saan mutya eh.
Parang sa tudlo dato din yan, eh, no?
Tudla dato, oo nga.
Kamukha din ito. Oh. Kamukha nito.
Ito, ang makisig.
Ano yan, sir?
Ito ay nakuha ng mangyan sa kugunan.
Ah.
Sinilab yung kugunan ay hindi naman, aksidente lang nilang nakuha ito. Ito ay trabong ko ng ahas.
Ah.
Trabong ko ng ahas yan. Legit po yan, guys.
Trabong ko ng ahas yan, sir.
Legit.
Ang kate niyan.
Grabe yan, oh.
Simula nung napapunta sa akin ako, kabi-kabilay mutya at saka mga panglunok at pambaon na asa na kukuha ko, at saka may mga mutya talaga ng asa na kukuha ko.
Ah, makakati yan.
Ito naman, ito ay antigo na rin. Sobrang tagal na nito. Maliit daw ito dati. Pero,
Antigong kabibe.
Paros.
Paros.
Oo.
Oo. Libo ng kabibe, no?
Nakuha ito sa kuweba mismo ng antingero ng Bako. Nung araw ha, anong araw, matagal na.
Ah, matagal na.
Ito naman, habang nganganga yung mangya, nakagat niya.
Ah,
Nasa loob ng <laughs> ano niya, yung pinakang ano, pagkagat niya, eh, ito pala ay mutya sa nganga.
may laman.
O may laman.
May laman.
Ito daw ay sa, may nagsabi sa akin na ito ay sa bala. Sa bala din ito.
Aba. Matitikas ano?
Ito ay magnetic po ito. Magnetic yan. Oh. Ito naman ay bulalakaw ito.
Yan.
O, tamat marami siyang gold. Kasi ang guys, ang bulalakaw, kaya nagpo-form siya ng rocks, stone sa taas. Yan ay mga volcanic rock. Yung mga sand.
Hmm.
Sa maliliit na bato. Ito, nakuha din ito ng, sorry po. Ito ay nakuha ng aking kaibigan sa loob ng papaya.
Papaya.
Legit po yan, sa papaya. Nag-iiba yan ng kulay, nagiging violet, nag-iiba siya ng kulay. Na itim, basta maganon ang kulay niya. Pero ito ay, ang mutya sa papaya, ay alam ko sa negosyo ito eh. Saka sa Tagabulan.
Mga negosyo yan.
Ano.
Hmm.
Ito naman, galing Bicol.
Ano naman yan, sir?
Tubig, mutya ng tubig.
Ah!
Tingnan niyo, kaganda yan. Oh.
Sakat niyan.
Grabe po ito. Legit po yan. Kahit ano nyo natin ng ilaw.
May pansinag ka kayo dyan.
Oo, meron.
Flashlight.
Ayan po. Tingnan nyo, nakikita nyo po guys, yung mga alon-alon niya.
Yung laman.
Oh, yung laman niya.
Ganyan yan. Cover niyo.
Yan. Ayun, yun, yun.
Oo nga, kita nga.
Yan. Tubig yan. Ito naman, ivory. Sa elepante.
Ah!
Sa elepante yan. Nakuha.
Sakat niyan.
Ang bertudes nito ay pangkalahatan din ito. Ganito. Pwede rin kumuha dito pambaon, pero hindi naman natin kailangan. Maraming tayong baon.
Maganda yung kwintas, ano.
Oo.
Ito ay
Yan. Ano ng alimango wari yan?
alimango. Yung ilalim.
Yung balugbog.
Balugbog. Ito ay Bertudis din po ito sa negosyo ito, guys. Sa negosyo.
Ito, sa lupa ano?
Sa lupa. Ito yung mutya ng lupa.
Mutya sa lupa.
Yan.
Ang sakit niyan.
Mutya ng lupa niya. Mabigat talaga siya.
Yan ang original ano.
Sobrang bigat.
Kitang kita eh.
Ito naman, kaloob din sa akin ito. Ito daw ay sombrero ng duwende. Sabi nila. Tingnan nyo naman kung ano kaganda yan.
Sakit.
Ito ay sa duwende na sombrero. Ito ay, ito bato po ito, guys.
Sakit niyan.
Bato po yan. Yan ay nakuha sa loob ng kawayan.
Pati nito.
Yan. Ito yung pitaka.
Ay, ano yan, yung pita, ano, kumbaga ay lucky pocket, kung tawagin. Paswerte.
Tapos ito, mga mutya din ito. Ay, insan. Ay, grabe ang insan ko. Oh.
Yan, bali may dumating ho uli na bisita kami. Are, si Idol, tsaka si Bro. Ayan. Ano yan, sir? Yan, tatapusin lang po natin yung live para makapag-usap-usap po kami dito.
Mutya ito sa loob ng kuweba. Nakuha ito. Yan. Ito yung mutya sa kuweba.
Ano yan? Anong mutya yan?
Mutya ng kuweba daw ito eh.
Mutya sa kuweba?
Ito naman ay alimango. Tataka kayo ba't alimango? Alimango daw ito, sabi sa akin ng mga nagkaloob.
Alimango?
Hindi ako mismo nakaano itong isang ito eh.
Ang gaganda ng inyo na yan.
Yan.
Matitikas yung inyo pala na yung gamit na yan, oh.
Ito po ay itlog.
Ayan, itlog.
Iba yung itlog ng daplak, ano.
Anong
Pero talabong.
talabong. Itlog ng talabong.
Legit po yan. Malayo pinanggalingan ito.
Itlog ng talabong. Eh, tagoswari din yan, sir, ano?
Tagos silaw din to.
Tagos din.
Ito, mga mutya na inaano sa akin. Mutya din yan.
Baka mutya sa kuweba, ano? Tapos, aring mga, ari sir, ano aring mga sa alige, ari, ano?
Mga mutya sa kuweba. Ay, ito ay ano, ito ay alige.
Alige. Alige ng alimango.
Alimango.
Tapos, mga bagang, ano?
Ito, oh, bagang. Ito ay pangil.
Pangil ng, ano yan?
Kapre daw ito eh. Kapre. Pangil ng kapre.
Sakit niyan.
Ano?
<laughs> Ang kati niyan.
Yan, ito yung ano, ito yung linta.
Ano ko eh, tumagos yan eh. Yan ang magandang gamit nyo rin na pinakita.
Tagos.
Lintana tumagos, oh.
Tagos ang ano, oh, tagos talaga siya.
Ang kati niyan.
Saka ito, tudlo dato.
Ayan, tudlo dato. Yan ang matibay.
Yan.
Magamit. Sa mainam na gamit yan.
Dalawang ganito ko eh, may isa pa ako.
Tapos iba't ibang mga kabibi, uri ng kabibi niya. Ari, lemon. Lemon na kabibi. Napakahusay ho na rin pagdating sa protection sa pang-araw-araw at saka sa dagdag lakas sa katawan. At saka po nagbibigay halina, kumbaga pampaswerte din po.
Hindi matibay, tayo Bicol.
Yan, iyan po ang mga magagandang gamit. Ito naman po yung tinatawag na bato balaning asul daw. Yan, marami, ano po yan, sobrang magnetic, kaya niya pong buhatin na yan. Ano? Kaya niyang buhatin ng simpleng magnet lang. Oh. Yan ang tinatawag na bato balaning asul. Ito naman, pamilyar na kayo dito, bato omong bulik. At saka mga Trinity. Uri din po ng mga kabibe. Ayan. Ayan, mga solid. Ang tinatawag pa. Ito po yung mga ilan sa gamit natin. Nagawa po sa kalis at kampana. Ayan. Bali tayo po ay quick live lang po ha mga idol kasi may dumating na bisita. Haharapin ko muna po ari mga are. Ayan. Yan po yung mga ibang gamit. Maraming salamat po sa lahat ng tumambay. Kung may ano kayo ito sir, pinalilimusan din yung iba.
Oo.
Ay kung makakatipo naman daw po kayo ay direct PM lang po kayo sa Facebook natin. Ayan po, makikisig po yung pinakita ni sir na yan. Maraming salamat po. God bless po.